Uy. Hello mga part. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So ngayong araw na ito, samahan niyo naman ako ngayon mga part sa ating pagsasalin sa mga simpleng salita mula sa Pilipino to Maranao para matuto din kayo magsalita ng Maranao mga part kahit sa mga simpleng salita lamang. So anong pang hinihintay niyo? Gusto niyo bang matuto? Tara na! Uuwi na ako. Mbaling ako dn. Mbaling ako dn. Uuwi. Mbaling. Hintayin mo ako. Hintayin mo ako. Nayaw ako ngka. Nayaw ako ngka. Hintayin. Nayaw. Sasama ka ba? Ba ka pagonot. Ba ka pagonot. Sasama. Pagonot. Tara na. O tayo na. Ntano dn. Ntano dn. Tara. Ntano. Halika na. Wasi dn. Wasi dn. Halika. Wasi. So yun mga part, hanggang dito lang. Abangan ang next tutorial. Bye-bye! Ingat po tayong lahat.